Yes, Miss Rachel Ann Go with the theme song of G M A seven's newest primetime series, ang Luna Blanca.
Oh. Yes.
Of course, with us is the cast, Miss Heart Evangelista, Biancaking, Bea Binene, Barbieforteza, Monalouiserey, and of course, Jillianward.
This looks very exciting.
And with us also, Buboy Villar and Arkin Magalona, plus Miss Chynna Ortaleza.
Wow. Yes. This looks really exciting.
Welcome.
Ah. This show is looks really exciting and interesting.
Yes.
Diba? Yes. And I'm curious, bakit nga ba ito tinawag na ano, um, yung pinakaunang multi-generational T V series na mapapanood sa Philippine television, itong Luna Blanca? Bakit nga ba?
Because itong Luna Blanca, ito yung, of course, meron kami tatlong yugto. Ang, of course, abangan natin ang susunod. Of course, na meron tayong mga bata, may mga teenager, tapos dadating kami. Iba-ibang mga generation ang makikita nyo.
Yes, at syempre kami ni Heart ang mapapanood ninyo sa ikatlong lug- yugto ng Luna Blanca. At pero mag-uumpisa yan sa May twenty-one, bukas na po, with Monalouiserey at Jillian bilang Luna. And then susunod, susunod naman po si Bea bilang Luna and si Barbie bilang Blanca.
And si Miss Barbie.
Uh, bukas na bukas na yan ang Luna Blanca. Chynna, would you like to invite?
Yes, uh, kasama po namin din dito si Miss Marissa Delgado, si Dante Rivero, Karen De Los Reyes, Marco Alcaraz, of course, Mister Raymart Santiago, and Miss Camille Prats. I saw the pilot yesterday and it was awesome. I'm so proud to be part of the show.
Yeah, congratulations.
Yan. Wow. Congrats. What do you have to say? Kayo, yung kids. The kids, what do you have to say?
Jillian.
Manood po kayo ng Luna Blanca. May twenty-one na po, bukas na, pagtapos po ng twenty-four oras. I love you!
<laughs> Cute.
Manood po kayo.
Oh.
Directed by And this is directed by Direk Dominic Zapata po.
Yes!
Yay! May twenty-one na po, pagkatapos po ng twenty-four oras, huwag niyo pong kalilimutan.
Hey.
Thank you so much.
I love you!
Ayan.
Oh.
I love you!
Bukas na po ang Luna Blanca.
Ang cute. Bukas na bukas na yan. Oh, ngayon, mula sa tatlong pares ng kababaihan, nagaganap sa isang madramang, um, ano nakalagay dyan?
Matinding drama yan.
Matinding drama. When we come back, ang magkumpare naman na talagang unbeatable tandem sa pagpapatawa ang ating makakasama sa pagbabalik yan ng P P
That is right.
P P T V.
T V Party Pilipinas T V.